Nanganak na ang kapamilya singer-actress na si Angeline Quinto sa second baby nila ng non-showbiz husband niyang si Nonrev Daquina. Kahapon, August fourteen, isinilang ng singer ang kanilang baby girl na pinangalanan nilang Azena Sylvia Daquina, sa isang ospital sa Taguig City. Base sa ulat, ang second baby ni Angeline ay may timbang na six point five pounds nang isilang ito sa Saint Luke's Hospital sa Bonifacio Global City. Ang Creative Talent Management, na siyang nangangalaga ng career ni Angeline ang nagpost ng black and white photo ng singer-actress na kuha sa ospital. Nito lamang nagdaang May twenty twenty-four, ibinida nina Angeline at Nonrev na madadagdagan na ang miyembro ng kanilang pamilya. Noong July five, ibinalita ni Angeline sa pamamagitan ng isang vlog na na-diagnose siya ng gestational diabetes. Nakausap ko yung O B, and pinaliwanag niya yung mga naging result ng lab test na ginawa ko. Nakakalungkot kasi nga mayroon daw akong gestational diabetes, siguro raw dahil sa lifestyle, sa pagkain ko, sabi niya. Ayon sa Cleveland Clinic, gestational diabetes is a type of diabetes that develops in pregnancy when blood sugar levels get too high. Matatanda ang ikinasal ang mag-asawa sa Quiapo Church sa Maynila nitong buwan ng Abril. Isinilang ang kanilang panganay na si Sylvio noong April twenty twenty-two. Isinunod ni Angeline ang name ni Sylvio sa yumaong adoptive mother na si Mama Bob, na ang tunay na pangalan ay Sylvia Quinto.